Naka-confine sa St. Luke BGC ang independent contractor na si Richard Cruz kaya hindi nakadalo sa Senate hearing nitong Agosto 27, 2024, Martes. Andun ang kapwa independent contractor na si Jojo Nones, pati ang ama ni Sandro Muhlach na si Niño Muhlach. Pinangunahan nina Senator Robin Padilla at Jinggoy Estrada ang hearing ng Committee on Public Information and Mass Media. Isinalaysay ni Sandro online ang insidente noong July 21, Linggo, ng madaling araw. Pagpasok niya sa hotel room nina Jojo at Dodi sa Pasay City. "It just happened after the GMA Gala," lahad ni Sandro. "Pagpunta ko po ng room nila, ayun nga po, nakita ko po si Sir Jojo, saka si Cruz po. Si Cruz po lasing na lasing na. Pinakilala po ako ni Sir Jojo, tumayo po si Cruz. Tumayo po si Cruz sa bed, tapos pinakilala po ako ni Sir Jojo. Si Sandro ito, anak ni Niño, magaling na artista ito, magaling na kontrabida ito. Ika-cast ko ito, son." Ganun po ang usapan. Ganyan, tapos inabutan po nila ako ng wine. Pinainom po ako ni Sir Jojo ng wine. Then, nag-abot nga po siya ng 500 bill sa akin. Then, may nilagay po siyang white substance doon po sa table ng hotel. Hindi binanggit ni Sandro kung ano ang tampok ng sabihing white substance na pinagparty-party raw ni Jojo sa pamagitan ng hotel room keycard. Pagpatuloy ni Sandro, "Tapos ayun po, tinuruan niya ako kung paano gamitin po yung substance. Nauna po silang suminghot ni Cruz. Sila pong dalawa, din ako po yung pinasunod nila. Then after ilang minutes po, hinila nga po ako ni Sir Jojo sa kama. Din si Cruz po, tinanggal yung polo ko. Bigla po niyang papikit si Sandro at halatang nahihirapan ituloy ang salaysay. Bigla po niyang sinok yung nipples ko po. Parehas, sobrang sakit po. Din si Sir Jojo po, binaba po yung pantalon ko. Tapos sir, sobrang laswa po, it's gonna be." Pinutol na ni Senator Jinggoy ang salaysay ni Sandro. Naunawaan ni Senator Jinggoy kung bakit nahirapang magpatuloy si Sandro. "Detox, torn," sambit ng senador. Pag-ayon ni Sandro, "Yes po, Your Honor." Parehong mainit sina Senator Jinggoy Estrada at Jojo Nones sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Senado kahapon. Maraming tanong si Senator Jinggoy na hindi sinagot ni Nones dahil hindi pa raw nila natatanggap ang kopya ng complaint na isinumite ni Sandro Muhlach sa Department of Justice. Sinampahan ni Sandro ng reklamo, rape at acts lasciviousness sina Nones at Cruz. Paliwanag ng legal ni Nones, hindi nila alam kung ano ang nakaloob sa complaint.
Baka ma-incriminate daw si Nones sa mga isasagot nito. Ilang beses sumagot si Nones ng linyang ito. "I would like to invoke my right to self-incrimination, Your Honor. Since the case is already in Department of Justice, we will answer there." Kahit ang mga simpleng tanong kung sino ang mga kasama sa hotel, kung binigyan ba niya ng wine si Sandro, pati ang kung ano-ano ang ginagawa nila. Pagkaalis ni Sandro ay hindi sinagot ni Nones. Baka makaapekto raw ito sa haharaping kaso ni Nones at Cruz kapag sisimulan na ang pagdinig sa korte.